Ang sama ng tingin ng anak mo. <laughs> Ngayon ka lang nakita ang pangit? <laughs> Yan, mga idol. Nandito naman tayo sa pagawaan. Papagawa naman tayo ng ating truck kasi bumigay na naman ang ating makina. Pangatlong dukot ating truck, mga idol. Bale, mga idol, nabaklas na to. Hindi ko na sa inyo napakita ng buo. Yan. Nababa na yung ano yan, mga piston. At bumigay naman yung dalawang piston. Yan, welcome to my vlog. At mahirap, mga idol, pag ganito talaga ang biyahe. Mapalya-palya. Tara, tingnan natin, mga idol, kung ano nangyari. Tara po. Ayan na naman, mga idol, nandito na naman tayo sa pagawaan. 4 na buwan pa lang ang ating truck. Ayan, dukot na naman. Pangatlong dukot na naman yan, mga idol. Nako na naman talaga, mga idol. Tingga na naman ang hanapbuhay natin ito. Mga idol, hindi na mapapatino ang ating truck. Ayan, kaya ito, nag-iba tayo ng mekaniko. Nagpakalayo-layo tayo sa Laguna. Kaya nandito tayo sa ibang planeta. <laughs> Ayan, mga idol, sana ay tumino na ang ating truck. Ayan, mga idol, hindi ko na napakita yung pagtanggal-tanggal niyan, yung mga patanggal ng piston. Lahat, ayan, at ayan, nakababa na. Bali, nalinis na yan, mga idol. Ayan po ang gumagawa po, mga idol, dito. Ayan, oh, ang ganda ng lote, oh. Ang lawak pa, malamig pa ang hangin, sariwang-sariwa. At sigurado, lalamigin ka dito, mga idol, pag ikaw natutulog. Ayan, may tricycle pa, oh. Ano yan? Isda. Ayan, shout out po kay Mandudong dito sa mekaniko na taga Legazpi, Albay. Ayan, may kambing pa, oh. Sana all. Ayan, kay Mandudong yan, mga idol. Ayan, bali yan, mga idol, na yan, yan yung mga gamit natin. Ayan ang saingan natin kasi mga ilang linggo tayo dito o ilang araw tayo maglalagay din eh. Ayan na yung ano, crankcase. Ayan, ala, ay, talaga napapabatanggenyo na tayo. Ayun na si Kuya, gumagapang na sa ilalim. Ano kaya ang gagapangin diyan? Baka mayroon diyang hito. Sana all hito diyan na kapag kalaki-laking hito. Ala eh, tutulungan ko si Kuya pa magtatanggal ng liner kasi wala siyang alalay, wala si Mandudong, nasa rescue. Tayo muna mag-alalay kay Kuya. Ayan ang alalay ni Mandudong. Ayan, shoutout po dito sa shop ni Mandudong. Sa lahat po na nandito. Sa lahat ng mga manok at kambing, shout out at baka. Sana all. <laughs> Ayan ang paligid nila dito, di ba, mga idol? Maganda, sariwang hangin, tahimik ang lugar, wala kang problema at huwag ka lang manggugulo at walang problema sigurado. Ha?
Try naman sa ibang gagawa.
Kaya nga, para malaman kung anong problema. Ayan yung nagbibigay ng ano, di ba? Supply sa ano.
Oo.
May langis pa pala yan.
Oo, doon sa...
Katigas. No. Sakit. Tumama. <laughs> Ayan, may mga barado, oh.
Hindi sila nagbubukas, kaya pala.
Ayan, oh.
Ang tigas, original pang higpit.
May mga bara.
Kinakapos.
Hmm?
Huwag mo kasi hayaan mo lang dyan.
Ano ba yan?
Parang bara, nagkakapos sa supply na lang isa piston yan.
Oo nga, oh, ayun, oo, oh. Saan ba to?
Alin?
Ito.
Mga gas nga.
Hindi, saan galing yan? Ano yan? Anong debris yan?
<laughs> Mga galing to, parang pintura ang tumigas.
Ha?
Malambot naman eh, oh.
Kaya mo, pakita natin kay boss para malaman niya. Sabi ng mga ano dun eh.
Huwag mo lang isa, lagay mo rin dito.
Sabi na eh,
Hindi siya nagbubukas niya kaya ganyan.
Sabi nila, nilinis nila yan. Ayan ang bara, oh, mga idol, oh. Oh.
Kami lagi.
Ayan mga idol, no? Kaya nasisira lagi, may bara yung nagsusupply ng langis. Ayan, oh. Makikita nyo, barado. Nako naman. Dalawa. Ayun pa isa, oh. Sus, Ginoo. Tatlo ang naging bara.
Tatlo lang.
Oil bomba, tatlo. May malaking bagay yan pag yan nagbabara, tigas yan. Ay, nako. Wala na?
Wala na. Napakahirap naman kasi niyan kalas.
Tatanggalin liner. Ano, tanggalin liner? Kaya na?
Baka mamaya nga po kayo magdala na, oh. Kisa.
Mamaya. Ayun mga idol, ang naging bara, oh, sa oil bomba sa piston. Ito yung nagbobomba sa piston para magkaroon siya ng langis. Ang problema yan, nakuha natin, oh. Bara. Simula ng dinukot, binaba yung makina. Ngayon ay nakatatlong baba na yan, tatlong dukot. May bigay nung una dalawang piston, tapos sumunod dalawang piston, tapos ngayon may dalawang piston na bumigay. Kaya hindi makuha yung patama ng ating truck. Ayan mga idol, tatanggalin yung liner para mapalitan ng lahat ng liner. 10. Ayan mga idol, ang truck natin na hindi na mapapatino-tino ng mekaniko sa atin mga idol. Talagang ano, simula ng binaba ang makina, nakailang biyahe, another bumigay yung dalawang piston. Nagbiyahe, bumigay na naman dalawang piston, at ngayon ay pangatlong dukot. Ayan, bumigay na naman yung isang piston mga idol. Na? Tanda na? <laughs> Tanggap mo ng matanda na. <laughs> Ngayon mga idol, at bababa na yung liner. Para
55 na.
Bata pa. 55 pa lang eh. Iba nga eh. Tanggalin natin. Ngayon mga idol, ganito ang pagtatanggal ng liner. Oh, hop. Ganyan.
Sige, pasok yan.
Okay. Ayan, papasok natin.
Hila, hila.
Ayan.
Yan. Ay, sabi ka. Hila na, para hindi gumawa.
Ge, ge, ge. Ge, pokpok. Pupukpukin yung mga idol para umangat. Pinaka-liner. Ge, ge. Yan, umangat.
Ano nangyari?
Ge, ge. Hop, okay na.
Ayan mga idol.
Ha, mamalaglag na yan.
Sige, bitawan mo na bakal. Hindi mo na liner ng bakal.
Ay, matigas pala.
Alisin na.
So, ng guma.
Eh. Kunin mo ito ngayon.
Ayan.
Ikot mo na.
Kabila na naman. Ge, ge pa, ge pa, ge pa. Pa. Ayan na, kunti pa, kunti pa. Nabangga.
Ayan ang sundo niya. Ay, ngayon lang.
Hop. Okay, yeah.
Hila.
Ge, ge, ge.
Ikot ka, ikot ko pa. Di papasok namin.
Ge.
Ay, puta ka.
Bumigay. Yan mga idol, hindi ko na pinakita yung ano, pagbababa at pagbabaklas ng piston. Kasi ito po ay ano, tinago lang natin. Sige, sige, sige. Napukpok. Okay. Okay. Kasama ng bakal.
Ayan na mga idol.
<laughs> Sige pa, sige pa, sige, sige.
Ayan mga brother. Mga idol.
Sige, sige pa. Yeah.
Kumusta mga kagrasa?
Hop. Yung latero namin kabakal. Kabakal yun. <laughs> Ayan na. Yan.
Putang ina, kabakal kagrasa.
Oo, meron. Meron akong mekaniko. Kaano ngayon eh.
Okay na.
Yeah.
Ah.
Okay na. Yeah. Okay.
Ay, nakabakal. Tuyok na.
Oh, tanggal na. Ito ah. Okay. Ikot.
Tuyok mga kabakal, tuyok.
<laughs>
Ya.
Yeah. Pa, pa. Yeah, yeah, yeah. Hop. Sige pa, sige pa. Hop. Okay, next. Yan, ge.
Yeah.
Okay, next.
Ibabalik ko lang konti para tatamaan natin.
Ayan mga idol at ano, nakatatlo na oh, tatlo. <laughs> Ay, buhay.
Okay, pupwesto lang, kabakal. Abante. Yeah.
<laughs> Para peste sa loob. Next, next, next. Ano? Ge, ge. Ipa. Okay. Yan. Apat.
Dapat coolant na nilalagay na tubig para di siya kinakalawang, ano. Di ba ang coolant di kinakalawang?
Kontra nga sa kalawang kaya coolant lagi yan.
Pag tubig kinakalawang, oh, tingnan mo. Kulay tanso na ba yung nandito? Pwede na pagminahan. <laughs> Okay, ikot, next.
Ge, ipa. Ge, ge. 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 Ge, ikot, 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 ikot. Ipa. Ipa, ipa. Ipa, ipa. Ipa. Hop.
Yan, nakalima na.
Nakadin mo na kabakal.
Hindi man nakabakal. Bali, 10 liner to mga idol. Ayan pa. Next tayo. Okay na?
Yeah.
Okay. Next.
Last two. Uy, dalawa na lang. Yeah, last one. Yeah, last. Sampu. Okay. Ayos! Okay na. Ito na, nababa natin yung
Last minutes. Kailangan daw ng sample ng ano nito, o-ring. Di yata maalam yung ano yun eh. Tinda ng auto supply. Kailangan yung sample. <laughs> Ay mga idol, nababa na yung mga liner. Saka yung oil pump. Ito pala yan. Wala na siyang laman, no? Wala na.
Meron! Ison 1, 2, 3.
Puro kayo reklamo! Reklamo kayo na reklamo! Wala na kayong ginawa kundi magreklamo!
Si Joe. Dungis mo!
Ang sama ng tingin ng anak mo. <laughs> Ano ka lang nakita ang pangit? <laughs> Sama ng tingin. Sana all. Di, pag tinapon mo, may taga-sambot.
Ibigay mo na lang, Chong. Pag itatapon mo, sa
<laughs> Ayan mga idol, oh.
Nalagot ang bibig ko.
<laughs>
Ano yun?
Ay mga idol, yung pinaka-liner mayroon na sa mga labi-labi. Ayan oh. Kung nasasalag nyo. Ayan. Meron na siyang ano, ibig sabihin ay ano yan, oversize na. Ito wala. Okay pa tong isa. Ito naman isa, medyo meron na rin. Pero pwede pa yan. Ito mga idol, meron dito dalawa na pwede pa. Ayan oh. Wala pa siyang labi. Ayan, wala. Ito meron na mga idol oh. Kitang-kita nyo naman oh. Ayan oh. Saka ito. Ito pwede pa. Ito naman oil bomba na nabubomba yung barado na nakita dyan sa loob oh. Ayan oh. Kaya laging bumibigay ang piston. Ay, linisan mo? Dito may langis, parang nadali dito langis eh.
Bubuga naman yata ng hangin yan, ano? Para malaman niyo kung saan ba nakadikit yung ano. Ah, doon sa kabila. Sa loob pala yun. Ba, tumino lamang ang aking truck para tuloy-tuloy ng biyahe. No? Para sa inyo lang mapatino. <laughs> Ay, tumatawag na nga sa amin yung ano eh, babiyaya namin eh. <laughs> Sa ano, Quezon.
Saan?
Tsaka sa Cavite.
Anong karga? Page?
Oh, hinahanap na nga kami. Kung nasaan na daw kami. Baka nakasama na daw kami sa paglipad ng pasabog. <laughs> Eh, hindi ba kami nag-reply? Eh, tumawag na kahapon. Eh, tumawag eh. Ay, ito yung hinahanap mo ah.
Saan?
Di ba yan?
Bakit ano nagamit ko?
Ito, may yabi ah. Oo, oh, ay, sabay.
Kaya pala. Oh, ano pala yung ano ba yan?
Ayan, may yabi pa. Tatlo. Oh.
Ay, nako. Kaya tinaas ko, alam ko dito, ha? Ba't di ko maipakita din napunta?
<laughs> Sabi.
Ano nagamit? Ano nagamit ng 17 ro?
Ay, dito mo yata yung ginamit sa ano yan.
Hindi doon, may ginamit ang 17.
O baka iba.
Wala. Oo nga, 17. Ay, pakakaikuhan pala doon sa driver. Ay, sa penalty.
Ah, tanggap mo na talaga na matanda ka na, no?
Tanda na talaga ako.
<laughs>
Tanda ko, hindi ginagamit ko sa ako na eh.
Tanggap mo na na ano na, pa ano yan, pamatanda na.
Wala na. Limot. Limot na eh.
<laughs> May yabi dito. Sabi mo yabi.
Ginamit ko yun doon. Nung gabi kaya ako yung 17 ang gamit-gamit ko eh. Doon nga pala.
<laughs> Yan, sana tumino ng ating truck na para hindi na tayo paputol-putol sa... Nung ginawa yan, eh, halos isang linggo din ako nakatambay eh. Isang linggo, tapos isang linggo. Oh, di ba? Sana tumino na. Ang sakit kapag hindi mo napukusan sa paggagawa, wala eh. Talaga sasablay yan. Kakaroon ng problema. Diba? Parang tao lang yan eh. Kapag hindi mo nalagaan yung kasama mo, wala.
Maghihiwalay at maghihiwalay kayo.
<laughs>
Dito, dito, sa
Oo. <laughs> Ganun din yan. Tatampo din yan. Yan mga idol, subaybayan nyo na lang kung ano ang magiging ganap nito at kalalabasan ng aking truck. Yan mga idol, tingnan natin kung anong mangyari, kung ito ba pinagawa natin o mas maganda, kung mas magaling. Kaya po hanggang dito na lang muna po ang aking video. Bye bye po. Ingat po kayo. Shout out po. Bye bye.